So, hi everyone! Today ay mag-unboxing ta, guys, kay naa ko'y bag-o nga karton, ako'y bag-o <laughs> online. Ayan. So, Adidas Lover na ako karon. So, mag-unboxing na po ta, guys. So, ano na siya pag kuan. Mag-unboxing ta. La. Fuck. Tara, guys. Ayan, magsuri. So, ito, guys. Sa ka-box. Sa ka-boxing. Ah, one, two, three, four. Four tapos. So, kaya ito munahon, guys. <laughs> Mag-unboxing. Sige gid order oy, Ginoo ko. So mo ni karon ang atong buhaton, guys, kay kani are are. Ya sa laban na. Ya sa kakay magbutla. So, Adidas Lover. Mo ni karon ang atong what another size. Mo ni akong order, guys. Alright. Ah. Siya. Ang sukod is 5.5. 5 and a half. 35 min. Ano siya, guys? Oh. Barato ra siya sa online. Pero, pangkuan siya, pangbata. Pangbata na siya nga. Pangbata na siya nga sizes. Ano na siya. Pangbata na siya nga sizes. So, giparisan ko na ho og kanang ano, parisan ko na ko siya og medyas. Ah. Oho. Medyas para murag ganahan ko sa puti. Ambot ganahan jud og medyas nga puti, guys, tinuod laman. So partner na siya nga sa sapatos.
Mao ni. So, medyas. Ang iyang size kay precise man ni siya. Wa may ingon-ingon medium. So, mas kay para siya. Ug aduna sad kitay sombrero. Kalo. Kak. Ay, sige sa. Oh. Bagay ka dun sa magaw kay kanang wow bro, sana all. Partner ni sa kong backpack ba, naa ko'y backpack nga blue oh. Adjust adjust puro nga sa likod. Na naman siya adjustan. Ayan. Di mo ra siyang kuhiton diri sa ilawom. Na kuhiton na sa ilawom. Tapos birahon na na ba. So basta adjust ni siya diri sa ilawom. <laughs> Ayan. Oh. Gaan ra kadto. Okay ra kadto ning inani kay gaan ra oh. Mana siya. So ato siyang ibalik sa sulod kay so nindot siya, guys. Basta online diri okay ra kaayo. So kalo. Ang kire pod. Oh, sana all. Saan pag-abli? Oh. Sudah nag-cellphone, ug mulakaw ta. Okay, Adidas po siya, guys, na Adidas. Adidas lover na kay karon. Kay ka-cute ra ni oy. Nagtuo mo ko pagtan-aw sa online og dako siya. So sa Ginoo ko pagamay. Usa ra ka buok cellphone, madam. Unsa naman yung atay pitaka. Ginoo ko. Nagtuo jud kog dako. So, mao na siya. Ganahan lamang ko kay sa iyang kuan. Gamay ra kasi, guys. Kani bang iyang kiniligon kay tanan. So, ang akong bag, mga backpack, mga Adidas siya. Okay. <laughs> So, gift of myself. Nana ra. So, na ba rin ko kamao? Ah, bahala na siya. Ah. Bahala siya ko na. So, agkiri, mao ag kuan. Ah. Adidas po. Adidas nga kalo. Nindot siya kung mag-drive tag motor. Kay para So kinahanglan siya nga murag atong kuan siguro garter kilid para murag mo paak sa imong uba kay mulupad man ni ini kuan. So na siya, guys. So, mao ni ato ang gina-unbox karon, guys, sa Adidas, di ba? So thank you for watching, guys. Mao ni nga ako ang update karon sa Adidas <laughs> kasi Adidas lover. Balik na to sulod kay kanang impakihon. <laughs> So gift of myself. So gift para ni sa kuan. So thank you for watching, guys. Bye. So mo ni tanan ang ako ang gi-unboxing. Thank you. Bye.